Hello world! Hello Philippines! Andito naman kami. Hagagabi na gabi na naman. Ito ang paligid namin.
Wah.
Yan, anak ko. Pogi, mataba. Yan ang alaga namin. Ah, ayan. Ano, nakita mo mukha mo? Ah. Oh, magsalita ka. Ano, hi! Hi mga fans! Saan yung isa? Ah. Bingo. Oh, mag-hi ka, Bingo. Mag-hi ka. Hi, Bango. Oh. Kita mo ba yan? Oh, kita mo yung mukha mo. Oh.
Woo woo.
Ito. Sit. Marunong ka ba ba? Sit. Hindi ka ba marunong? Nako po, hindi marunong. Rocky! Rocky! Halika rito. Ayun. Halika. Rocky boy. Hmm? Huwag naman masyadong malapit. Rocky. Rocky boy. Bingo. Si Bingo masyado pang ano eh. Di pa ganong malapit sa akin eh. Bingo. Bali tayo. Kaya lang naman eh pinagagalitan ka kasi hindi ka sumusunod. Yan, ganyan. Sit. Good boy. Appear. Give me five. Give me five.
Give me five, high five.
Give me five. High five. Appear. Oh, hindi ka na naman natuto. Bingo. Bingo. Uy. Ano ba? Wala. Ay, nako po, hindi marunong.